For today's video ay magluluto tayo ng ginisang sardinas na may alugbati. Yan guys, alam mo ba yung gulay na yan ay masustansya at masarap. So yan guys, nakakita kasi ako sa palengke <laughs> dito sa Hong Kong ng alugbati. So madalang lang yan may magtinda dito guys. So yun, pinili ko nga po ay fifteen H K D yung isang tali. Yan, lahat na yan guys. So magluluto na tayo. So let's start to cook na guys. So nagisa ako ng bawang, sibuyas at nilagay ko na nga po dito yung sardinas. So ayan, ginisa-gisa na nga natin. Ayan guys, at medyo tumatalasik-talasik kasi may sauce siya. So after na magisa yung ang sardinas, nilagay ko na nga po itong alugbati. Yan, yung yellow, yellow na ano, alugbati. Dilaw-dilaw siya guys, na green-green. Ayan guys. Ito nga at akin nang inilagay lahat yung green na alugbati. Ayan guys, meron din kasing violet, meron ding yellow na alugbati. Iba-ibang klase ng alugbati. So ayan guys, at akin na nga itong hinahalo-halo. Ayan, hinigisa-gisa ko na nga po yung alugbati. Excuse me po. <laughs> So ito nga guys, at hintayin lang natin na maluto yan. Takpan lang natin. Nilagyan ko nga po ito ng asin, paminta, sili, seasoning, at yon. Nilagyan ko din ng konting-konting oyster sauce. So ayan guys. Ayun, kung nagustuhan nyo po ang video na to, paki-comment naman po kung hanggang saan nakarating ang aking video. And then, mag-iwan lang nga lang po kayo ng bakas at akin po kayong babalikan. From Miss Love Miss Ayusin Mo here. Nag-uulam din po ba kayo ng ganitong alugbati at sardinas? So yun, taghirap tayo ngayon guys. Ang daming gastusin at nagtitipid-tipid. Magtipid pero masustansya naman po yung gulay natin at sardinas. Paminsan-minsan din po ay mag-uulam din tayo ng sardinas. Ayan, ulam ng mga pobre, sabi nila. Pero masarap po ay yung sardinas. At pang-international na rin po ang sardinas na yan. Hindi po ito vlog na endorsement po sa sardinas. Ha? Ito sinasabi ko lang po, ayan, vlog lang po ito guys. Ayan, hindi po endorse ng sardinas. So ayan guys, at maglipat na nga tayo sa malinis na plate. At ako'y gutom na gutom na. Let's eat together. Miss Ayusin Mo here. Don't forget like, subscribe, and follow naman po dyan. Then comment na lang din po and then share. Thanks for watching and God bless po sa inyong lahat. Masarap po talaga to guys. Subukan din po ninyo. Naubos ko nga po isang kainan lang. So yun. Love you, love you all. And God bless po. See you to my next video. Magkita-kita ulit tayo sa aking video na yan. Miss Ayusin Mo here. Ayan, makikita po ninyo yung nilagyan ko ng sili. Tapos yung sabaw niya, konting-konti lang yung nilagay kong siling, sabaw, at isang pirasong sili lang po yan. Yan. At makita mo, medyo malapot-lapot nga yung sabaw nito guys. So yun, kainan na tayo. Kain-kain na po. Para matikman nyo din po ang